Ayan, muli po, muli po, magandang magandang umaga sa inyong lahat. Elmar Toledo, A K A Asal Aso, isang tunay na tao, usapang kanto, pero totoo. Mismo, Fight the Big C. Isa na naman pong panibagong araw, uh, panibagong topic. Sana panibagong makikilala ngayong araw na ito.
Usapang kanto pero usapang kanto pero usapang kanto pero usapang kanto kanto pero pero.
Elmar Toledo, tunay na tao. Elmar Toledo.
Uh, yung topic natin ngayon, magpakatama o magpakatotoo. Sana, sana meron tayong mga maging guest na makapagbigay ng kanya-kanya nilang opinion about sa ating topic na magpakatama ka or magpakatotoo. And then yung sausawan natin sa mga marites at sa mga ka- Catholics, sausawan natin yung kay Rendon Labrador.
Kapag may nakita akong mali, iko-correct kita, kahit sino ka.
Anyone can start. Rendon Labrador. Anong masasabi nyo sa isang Rendon Labrador? Base sa mga napapanood lang natin, syempre hindi naman natin siya kilala in person talaga.
Uh, Rendon Labrador. Dati medyo may punto siya.
Mm-hmm.
Ah, dati may mga punto siya.
Sa workout, workout, di ba?
Yeah, may punto siya na pinaglalaban niya.
Mm-hmm.
Though sa karamihan, sa hindi makaintindi, ay ah, sablay. Pero nung in-interview na siya doon sa may ah, social media, ah, sa may um, mainstream media, ay laki ng sablay niya sa akin doon.
Mm-hmm.
Nawalan ako ng gana sa kanya.
Yung, yung, tat, yung, yung, yung tatlo yun ng interview sa kanya. Yung lately, yung recently.
Oo, yung babae.
Oo, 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 oo.
Mhm. Eh, ay,
Ayun. Ikaw, prinsesa.
Naloka ako diyan sa sa lalaking yun.
Bakit naman?
Hindi kasi, alam mo yun, totoo yung naririnig ko na siya before pero hindi siya gano'n kaano sa'kin. Nag-impact siya sa'kin nung ginalaw niya yung lodi ko. Mm, si Michael V.
Lakasan mo ng konti. Sino, sino?
Si Michael V.
Oh, yeah, yeah.
Ginalaw niya. Dun ako dun ako dun nagpanting yung tenga ko, oo.
Mm-hmm, mm-hmm.
Kaya simula nun sinubaybayan ko na siya. From there talagang hindi niya na ako naging fan. Though nag-background check naman ako sa kanya, pero wala, sablay talaga siya, eh. Lalo na in-interview siya ni ano, ni Gretchen Ho nung nakaraan.
Uh-huh. So, effective sa'yo yung ginagawa niya.
Ewan ko. Anong effective dun? Nabubwisit ako sa kanya.
Pero nasusubaybayan mo na siya.
Ano, hindi ko siya like sinusubaybayan. Sinub ah, tinignan ko yung background niya kung ano ba yung ginagawa niya before, bakit siya tumatalak ng gano'n, yung gano'n lang.
Oo. Mm-hmm. Oo. Ayun. Phil, ikaw.
Hindi kasi yung ginagawa niya, kung mapapansin, sinasadya niya na minsan. Kasi publicity pa rin yun eh. Kahit nasabi mo negative publicity, lumilikom pa rin ng views yan.
Mhm.
Eh, yun ang gusto niya, yung attention. Yung attention, equivalent yun sa views. Siyempre, curious ka eh. Pupuntahan mo, dadalawin mo siya.
Mhm.
Katulad ng sabi ni Princess, siniliksik niya, siniliksik niya isa-isa yung mga videos niya.
Prinsesa.
Kumbaga, nag-spend siya ng time. Ayun ang gusto ni Rendon, yung oras mo. Kasi yung ginagawa niya dati, parang nakasawaan siya. Kasi kung yung ginagawa, kasi motivational speaker yun eh.
Mhm.
Kasi kung yung pumapalo yon, kung ang bagay maayos naman, hindi ka magbabago ng sistema.
Yeah, yeah.
Nagkaroon, nagkaroon ng problema sa ginagawa niya dati, kaya nagbago siya. Hindi naman niya babaguhin yung ginagawa niya kung wala namang problema. Ayun para sa akin, sa tingin ko, mas nag-hit siya pag
Yeah.
Mas nagki-click, no?
ganitong mukha siyang tarantado. O mas mukha siyang tarantado sa masa.
Yeah.
Sa akin, ha, sa ginagawa niya, alam niya naman na mawawala ng gana yung mga tao sa kanya. So obviously, wala siyang pakialam kung magustuhan mo siya.
Mm, yeah.
Ang gusto niya lang niya, yung attention at oras mo. Hindi niya ginagawa yun para magustuhan siya. Ginagawa niya yun, business, negosyo.
Business. Yeah.
Negosyo. Wala naman siya pakialam kung, mag oo, kung magustuhan natin siya.
Magaling. Halimbawa, ako yung anak mo. Tay, bakit naman ganun yung sinasabi ng kaklase ko?
Hmm.
Tay, bakit naman ganito yung ginagawa nila sa akin? Lagi nila akong idinidikit sa pangalan mo. So, hindi ba napakahirap nun? Dahil sa pangarap mo at kagustuhan mo sa buhay, itutuloy mo pa rin kahit nahihirapan na yung anak mo at mga mahal mo sa buhay.
Mahirap, pero kung Ma- mahirap po sa mahirap, pero ipaliwanag. Ako nga tulad ko, ipapali, kung gagawin, ipapaliwa, itataga ko talaga sa bumbunan niya. Kung gusto mo ay isipin mo, isipin na iba, edi sila yung magpaaral sa'yo. Yung nagchichismis sa'yo, subukan mo kung makapagpaaral ka nila. Sila maglagay ng pagkain sa lamesa, tsaka mo ko balikan. Kasi ginawa mo yan, sakripisyo, sinakripisyo mo yung dangal mo para sa kanila. Ano pang gusto mo? Eh, ayun lang ang paalam, ayun lang ang alam ng paraan ni tatay. Sa tingin mo ba yung mga chismis ng kapitbahay, mapapakain ka?
Mhm, mhm. Yung kay Prinsesa, hindi mo madadala yung pera sa kabilang buhay. Yun naman kay, kay Phil or yung kay Nog naman is yung pera or yung, yung, yung maibibigay mo sa kanila na suporta sa pamilya mo, yun yung importante. It doesn't matter kung ano yung sasabihin ng ibang tao sa'yo. Magkaibang punto pero parehas na parehas maganda, di ba? I mean, so L, ikaw.
Mm. Ah, depende sa sitwasyon, Brad. Depende sa, sa situation. Well, for me, <clears throat> for me, kung ikakahiya ng pamilya ko, of course, syempre, I have to do drastic things for it. Pero, again, pera, hindi natin madadala yan sa hukay. Yes, tama ka.
Mhm.
Ah, pero habang ako'y nabubuhay, syempre kailangan natin, you know, mag magbanat ng buto, lumikom ng pera. Pero mas importante sa akin kung anong maiiwan ko sa mundong ito balang araw. May, kumbaga, ligasiya mo kung anong meron ka, anong habang buhay ako'y, ako'y buhay.
Uh, ititigil mo kung halimbawa na naaapektuhan na yung pamilya mo o nasasaktan na rin yung pamilya mo?
Mhm. Well, hindi, hindi, kada isa sa atin, Brad, hindi natin talaga, hindi rin tayo, hindi ko rin siya masyadong ma-judge. I only judge to what I see to him.
Kung ano yung nakikita mo. Mm-hmm, mm-hmm.
Nakikita ko, we don't know him. Like you said, we don't know him sa loob ng bahay.
Yeah, yeah. Para sa kanila yung ginagawa ko, pero pag naapektuhan na sila dahil dun sa ginagawa ko, I need to think about it already.
Eh, eh, kung yan ay huling banat ng buhay mo, siguro yes. I would do the same thing.
Yeah.
Wala akong pakialam kahit magbebenta ka ng droga. Di ba? Mapakain ko lang kayo, ma mapa- bigyan ko lang ng bubong yung pamilya ko.
Mamaya natin ituloy yan, El. Kasi magpakatama at magpakatotoo ang topic natin ngayon.
Ah, ayan na, na naman tayo.
Di ba? Di ba?
<laughs>
Hindi, yun talaga yung topic ko ngayon eh. Rendon Labrador. Sana, kino-call out kita. Hindi ako, hindi kami kilala tao, pero sana may paliwanag mo. Kasi ang napapanood namin is yung Rendon Labrador ng social media. Sana dito sa TikTok, sa Kape Tayo, una natin matunghayan sino si Rendon Labrador sa likod ng social media.
Hmm. Kung nagiging kung nagiging patanga-tanga ka dito sa social media, eh dapat yung ganong interview doon sa, you know, it's that's already news, you know.
Nata- Mm-hmm, mm-hmm.
Ano yun eh, sa, n- balita yun eh.
Yeah.
Kung sana kung tininuan mo doon, siguro marami ka pang mahahawing puso.
Mm-hmm.
Sa akin dyan, Elmer, ah, kung sa akin. Kasi ang, bini, ang ano bang binibenta niya? Negativity, di ba? Kung nagbebenta ka ng negativity, kailangan niyang galingan.
Mm-hmm, mm-hmm.
Kailangan niya magbenta ng matinding pagbenta ng negativity, which is yung ginagawa niya.
Kailangan totoong-totoo.
Nagbebenta ka kaya kasi ayun yung ino-offer mo.
Oh.
Hindi kasi kung magbebenta ka ng negative, tapos pag binigyan ka ng pahayag na ganyan, matino yung sagot mo.
Yeah.
Eh yung tinitinda mo nila, eh lalangawin. Kasi nagpapa,
Oh,
Mm-hmm.
hindi na siya consistent.
yes.
Iba na yung binibenta mo.
Hmm. Pero ang tanong ko rin doon, Brad, ang tanong ko doon, yung kredibilidad mo. Kasi lahat ng tao hindi naman tanga eh.
Since
Lloyd kanina. Yung, credi- yung credibility niya, wala naman sa kanya eh.
Ah,
Hindi
ah,
mm-hmm.
naman, hindi naman, hindi ang goal niya, hindi para mag-boost yung credibility niya.
<clears throat>
Meron siyang ginagawa na talagang nakaka-benefit siya doon. Which is hindi yung credibility niya.
Na kailangan talaga niya.
Oo, hindi niya pinangangalagaan talaga yung credibility niya. Pero meron siyang bagay na nakukuha.
ah.
Kasi hindi niya gagawin niya kung hindi siya nagbe-benefit sa ginagawa niyang katarantaduhan.
Since nandito si Jenny Tapat, hindi siya makarelate sa pinag-uusap. <laughs> Wala akong kakampihan, wala akong sasang-ayunan, pero ang sasabihin ko lamang, kapag namatay tayo, anong ginagawa ng mga kamag-anak natin?
Mm.
First few weeks. Or sa
Brad,
Iiyak.
unang araw, sa unang araw.
Iiyak, magsisisi.
Ah, matutuwa ka, putang ina ng bote mo, namatay itong haniyupak na to. <laughs>
Sa loob ng isang buwan, ano sa tingin nyo ang gagawin nila?
Mm. Likely, ang nagmumore lang talaga ng matagal ay yung siguro nanay mo, tatay mo, anak mo, asawa mo.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Beyond than that, your cousin, kahit kapatid mo, siguro malamang wala na yan, Brad.
Mm-hmm.
Yeah, maalala ka, yun na lang dun. Pero talagang yung mag...
Kahit asa kahit asawa or nobya mo sa loob ng isang taon or dalawang taon.
<clears throat> Oo, kahit, kahit ka minsan, kahit,
Ako asawa, namatayan ng asawa,
Kaya nga eh, di
oh,
'di ba?
ba? Hindi mo pa rin siya nakakalimutan, but you need to move forward.
Oo, so Oo, right.
mm,
Di ba?
Tama.
Ang maiiwan sa'yo is ala-ala.
yeah, yun na lang.
Kasi walang pera.
Mm-mm.
So sabi ko nga wala akong kakampihan dito. It's up to you to think about it. Kung ano yung mas mahalaga sa inyo, pera or yung damdamin ng mga mahal nyo sa buhay. Di ba? Kasi pag namatay tayo, ibig ko sabihin dito, we only have, you only live once. So it's up to you kung paano mo uh, gustong maalala ka.
Mm.
Yun lamang po. Salamat, salamat. Ang galing, ang galing nun. Di ba? Ang galing ni Rendon. Di ba? Bahala kayo kung gusto niyo maalala ko. Basta ang importante sa akin, nagagampanan ko kung ano yung importante sa buhay ko. Di ba? Eto ngayon ang topic natin ngayong araw na to, magpakatama or magpakatotoo. Anyone can start, magpakatama or magpakatotoo.
Para sa'kin 'no, very debatable 'yan. Ah, ibig ko sabihin hindi naman lahat mag-a-agree 'no. Ako kasi lagi akong magpakatotoo.
Mm-hmm.
Um, a a lot of people may hate me for saying it, alam mo yun, for whatever I stand for. Um, kumbaga parang 'di ba lahat naman tayo may mga kanya-kanyang upbringing, how we were raised from childhood up until the time na nagtrabaho tayo, 'di ba? So marami tayong na-experience, nakita sa buhay na sa tingin natin tama, 'di ba? So yun yung basis natin ng ng tama o mali, 'di ba? So when my opinion is asked about something and yun yung yun yung, ah, anong tawag dito, pani ah, tingin ko na tama, whether magustuhan nila yung sinabi ko or hindi, I don't care. Kasi magpapakatotoo ako. That's what I do. Kaysa mag-a-agree lang ako into something that I do not believe in.
Ako muna?
Ah, sige, sa akin kasi, ah, sige, ikaw muna, ikaw muna.
Hindi, hindi ko hindi ko nga naisip.
Nakasalpak ko na to.
Oh, hindi, kasasalpak ko lang eh. Para ano na lang, copy the answer na lang ako.
Ah, sige, sige, ako muna. Sa akin, ano, sa akin, eh, Kalmar, kung ako tatanungin mo sa sarili ko, mas magagampanan ko yung pagpakakatotoo sa, yung pagpapakatotoo kaysa laging tama. Kasi yung pagiging tama, subjective eh. Depende sa tao kung ano yung tama. Pero pag pinili yung pagpapakatotoo, ang pinakakasamaan mo, yung sarili mo. Mas madali kong magagampanan yun kaysa magpakatama.
Kasi pagkatatama, pwede ka hindi mo lahat yan. Hindi lahat matutuwa sa gagawin mo. Eh. Kahit anong tamang gawin mo, kung sa mata ng iba, mali yun, eh sablay pa rin yun. Pero kung magpapakatotoo ka sa sarili mo, para sa akin, mas magagampanan ko ng mas maayos kung ay nang pipiliin ko. Yun lang.
Sa akin pare, ang pinakamaganda, eto ah, dalawa yung magiging sagot ko tol eh. Kasi ang pinakamaganda talaga, yung magpakatotoo. Kasi yan naman yung talagang tama. Yan yung pinaka, pinaka dapat para sa akin na gawin. Magpakatotoo ka. Pero, pasensya na sa makakarinig, pero kung minsan, lalo na pag nakaharap ka sa ibang tao, kailangan mo magpakatama. Like for example, may mga nakikinig sa'yo. Pag nagpakatotoo ka, yun ang pinakamaganda. Pero sa totoo lang, marami kang negatibong maririnig. Kasi hindi lahat. Ang, ang tama sa akin, depende sa paniwala ko. Eh kung hindi tayo pareho ng paniwala, mali ako sa'yo. Pero pwede akong magpakatama. Di ba?
Wala ka talaga kwentang guess, ano?
Pwede mo, di ba?
<laughs> Sige, tuloy mo.
Kaya ang mangyayari niyan, ano, ang mangyayari niyan, tol,
Napakaganda nung point mo, Boss D. Totoo yan, no? Oo, totoo talaga.
ang pinakatotoo dyan, pare, kung minsan, may mga tao tatawagin kang plastic. Ako tatawagin ko lang yun na pakikisama. Kaya ako ginawa yung pagiging tama. Di ba? Kasi para walang masaktan. Kasi alangan namang in live, sasabihin mo sa live, eh, si Jenny maganda, pero yung si Cordapia pangit. Ang pangit pakinggan. So magpapakatama ako. Pero in reality, sa loob ko, sa pagkakatotoo ko sa sarili ko, meron talagang mas maganda sa kanila. Pero uulitin ko, yun ang pinakamaganda sa lahat, magpakatotoo. Yun ang pinaka the best talaga para sa akin. Pero yung pagiging tama para sa akin, may lugar din. Kinoconsider ko yung sitwasyon, lalo na kung may masasaktan ang loob.
Hmm.
Yun lang po. Maraming salamat.
Ayan. Papalitan ko yung magpakatama ng prinsipyo. Dahil base sa obserbasyon ko bilang kakilala mo, maprinsipyo kang tao. Papalitan ko ngayon, prinsipyo o magpakatotoo?
Prinsipyo, siyempre. Kung ano yung ano mo eh. Kasi yun na yun. Ikaw na yun eh.
<clears throat>
Kaya yung pagka, ang pag, pagka, ano, pag, pagpapa, pagka, ano ba tawag doon? Pa, pagiging magpakatotoo ka, case to case basis lang yun eh.
Magpakatotoo.
Pero ang prinsipyo, infinite yun. Para sa sarili mo. Pag yun talaga ang prinsipyo mo, hindi na yun matitibag eh.
Bigyan mo kami ng isang prinsipyo mo.
Kapag hindi sa iyo, huwag mong pakikialaman. Yun ang sabi ng tatay ko.
So, prinsipyo mo yan na hindi mo binali kailanman.
Nababali na rin natin yan noon. Pero syempre, itinatama ka ng magulang mo eh. Syempre, hindi natin masasabi na perfect tayo kasi may meron naman sabi na ano, hindi, walang matuwid sa lupa na hindi nagkakasala. Syempre, may mga may mga bagay na syempre natutukso ka. Pero hangga't hangga't maaari, wag na wag mong ano, lalo na hindi sa'yo. Lalo na pag usapang pera, us, usapin, usaping pera, yun ang hindi ko talaga mababali. Pagdating sa pera, eh kahit kahit iwan mo ko ng tatlong milyon dyan, hindi ko gagalawin yan kung para sa'yo yan.
Yung tunay na tao, Elmar Toledong kaharap nyo ngayon, A K A Asal Aso. Pakikomento, totoo o nagpapakatama ako sa kada mapapanood nyo ako? Please, please answer me.
Binabalance mo yung mga bagay-bagay eh. So doon ka nagbibigay ng para sa'yo kung ano yung, kung magpapakatotoo ka ba o magpapakatama ka. Kung, kung hindi mo naiintindihan yung sinasabi niya, i-clarify mo. Kung nag, ibig sabihin, nagpapakatotoo ka para sa akin.
Basin mo sa kanina, no? Kasi nabutan ko kanina, nagko-comment, kokomentaryo kayo dito, tapos, alam mo yung maganda yung takbo ng flow. So, base mo sa naririnig ko sa iyo, sa mga lumalabas sa bibig mo, eh according, according din mo sa, nandiyan na nga yung prinsip, yung ano mo, yung, pag, yung ano mo, straightforward na base lang sa topic.
Mm-hmm.
Ayun, wala, wala naman akong nakikitang mali so far sa nabutan ko tonight.
Ako para sa akin, nagpapakatotoo ka all the time. Kasi marami din, hindi naman ito yung first time na nag-up ako sa'yo, nakinig ako sa live mo na, no. Pero maraming times din na y- you would disagree and still insist on, hindi naman insist, i, kumbaga parang i-bring out mo din yung thoughts mo on things. So kasi kung nagpapakatama ka lang, 'di ba, then you'll agree with everyone. Eh dito sa klase ng ng live na meron ka, karamihan talaga ng topic dito is prone talaga siya for a discussion. So I would say na you stick to your word, so nagpapakatotoo ka.
Mas ah, siguro sa, sa atin ditong anim, ako na yung pinaka, kasi magka- magkasabay kami nito eh. Nag-umpisa sa TikTok. Sa, sinabi ko na sa kanya to, talagang diretso ko sinabi sa kanya. Eto, babase ko sa mga content na ginagawa.
Mai- maiiyak ba ako dyan?
Nagpapakatotoo siya. Sabi ko sa kanya, hindi, dahil ito, sabi ko sa kanya, tol, yung content niya, masyadong real talk. Masyadong maraming tinatamaan kasi masyado kang nagpapakatotoo. Ang content niya, masyadong real talk. Pag mababaw yung hindi mo nasakyan, masasaktan ka. Sinabi ko na sa iyo yan dati. Kaya pa, kaya nasasabi ko na nagpapakatotoo siya kaysa nagpapakatama.
Mm-hmm. Mm-hmm. Thank you. Bordado.
Ako, sa pagkakakilala ko sa'yo, pare, dalawa yung personalidad mo eh.
Mm.
Pag nandito ka sa social media, nagpapakatama ka. Kasi gusto mong pagbigyan ang lahat. Gusto mong maging maayos. Diba? Gusto mo matuwa ang lahat, masaya ang lahat, mapagbigyan ang lahat. So sa tingin ko, tama lang yung ginagawa mo. Pero may mga opinion ka na personal nating pinag-uusapan, walang ibang nakakarinig, tayong dalawa lang, nagpapakatotoo ka. So walang masama doon para sa akin. Para sa akin, hindi ka nag- hindi ka nagiging plastic. Inaalagaan mo lang kasi ang damdamin ng bawat isang tao. Gusto mo makapagpaligaya, gusto mo bigyan lahat ng tsansa, gusto mo bigyan lahat ng pagkakataon. Pero kung gusto mong malaman yung totoo, kausapin ka ng personal. So, dalawa yung pagkatao na meron ka para sa akin. Isang nagpapakatama, isang nagpapakatotoo. Sa social media, oh, sa social media, tama ka.
Lilinawin ko lang ah, sa social media, dito sa TikTok, dito sa live. Mhm.
Kasi lahat pinagbibigyan mo. Pero sa pagpersonal na at may tinanong na ako sa'yo, ano ba sa tingin mo ang opinion mo? Yung wala na tayong masasaktan, wala na wala nang makakarinig na na um, ano ba to, yung magagalit, nilalabas mo yung pagkatotoo mo. Which I respect, 'di ba? Kasi alam ko naman yung alam ko yung iba ang social media, iba ang personal na buhay. Never natin pinaghalo yan.
Mhm.
Yun ang tingin ko sa'yo.
Paano nyo masasabi nga na plastic ang isang tao?
Eh, yun ang yun ang ano pare, yun ang yun ang ginagamit ng mga taong makitid ang utak eh. Hindi nila kasi naiintindihan yung yung salita na pakisama. The reason kung bakit ka gumagawa ng ganyan, hindi ka na hindi ka nagiging plastic actually. Nakikisama ka. Pero ang term nila, kasi nga righteous yung mga tao na yun, sasabihin nila nagpapaka-plastic ka.
Para sa akin kasi yung salitang plastic, mas negative yan eh.
Mas negative kasi.
Kunwari sabihin si, si Elmo, si Elmer, dahil sabihin ko dito sila si Elmer, putang ina, ang bait niyan. Pero pag talong ko sa kabila, ay putang inang gagong yun, napakalibog.
Oh,
Ay, yun ang plastic. <laughs> Kasi magkasalungat yung sinasabi mo ko eh.
oh, di- oo,
Iba yun, yun yung plastic para sa akin. Yung sinasabi ni Boss B na pakasama tao, kapwa tao, para lang kumbaga formality lang, out of respect lang.
oo.
Dahil may respeto ka pa rin. Dahil pag nagka-plastic, nagpa-plastic-plastic ka na, wala ka ng respeto. Yung katulad ng halimbawa ko kanina.
Mahal. O ito, sabi nga ng tatay ko, mas maganda yung ano, mas maganda yung tapat na sabi ng kaibigan, masakit na sabi ng kaibigan, kaysa sa halik ng kaaway.
Oh, bakit ba?
uh, Boss B's uh, point, ako meron akong tinatawag na professional plasticity sa trabaho ha.
Mhm.
I, I'm pertaining to work. So sa kagaya ng trabaho ko, uh, may mga times talaga na hindi talaga kami magkasundo ng mga katrabaho ko.
Yun.
Um, however, yan, an example, right?
Yun yung sinasabi ko.
So, we hate each other. Um, kumbaga, kahit parang ganito, kahit galit kami sa isa't isa, hindi ko siya gusto. Hindi ko siya talaga gusto at all. Hindi kami nagsasama sa break or whatever. But since we work together and we have to deliver something, um, kasi nga magkatrabaho kami sa boss namin, then we work together. I call that professional plasticity. Pagka kaharap ng boss namin at kaharap, we're professionals eh. We deal with, with each other. Pero pag sa yosihan, hindi kami nag-uusap. Alam mo yon, you can deal with people in a professional way na hindi ka din bastos, pero you don't like that person.
Mm-hmm.
Yun lang yung sa akin.
Ang ganda ng paliwanag na yun.
Agree ako dyan. Totoo, yung nangyayari yan eh. Yung mga tao nasaktan mo ang damdamin na hindi nila nata- na hindi nila natatanggap na yung kanilang character.
Eto,
For example, uy, alam mo, mali yung ginawa mo kasi ganito, ganito. Ganito ka eh, malandi ka, dapat di mo nilandi, napahama ka tuloy. Tapos ang dating doon sa kinausap mo, masama, tapos kukwento ka sa tropa mong iba na, ay naku, plastic niyan, ganyan. Di ba ganun nangyayari yan eh, sa normal na barkadahan? Di ba?
eto,
Yun.
Kasi sa kumalat ikaw, plastic daw, plastic ka. Paano naging plastic yung pagpapakatotoo mo?
sino ka sa social media? Isang taong nagpapakatama o nagpapakatotoo? Takashi.
Oo, iniwasan ko na magpaka, ano eh, hindi naman nagpapakatama na ako ngayon eh. Dati kasi nung nagpapakatotoo ako, marami talagang masasaktan, masasaktan at masasaktan ka, bahala ka sa buhay mo dyan. Kaso ang iniisip ko, kung gagantihan mo ng yung kaaway mo ng masama, walang resultang maganda yun eh. Eh kung palitan mo na lang ng ano, ng magpakatotoo ka lang, na, ay mag, magpakatama ka lang sa ano. Kasi hindi, hindi ko rin alam kung ano pinagdadaanan niya eh. Sabi ko nga, mas maganda ng magpakatama. Kumbaga, ano ba ang alam mong tama? Katulad niyan, sinabihan ka ng masamang bagay, papatulan mo pa ba yun? Realize ko, hindi. Kung papatulan ko pa to, naging magandang example ba ako para sa mga viewers ko? Kasi
Well, totoo naman, totoo naman, no, para, kasi hindi naman kaplastikan yung pagpapakatama, no.
So welcome, welcome sa mga bagong pasok.
Nililinaw ka na kasi nagpakatama ka lang base sa base sa naisip at yung bugso ng puso mo towards to the situation. Okay, sa isang tao, gusto mong pakitaan ng pagpapakato, pagpapakatotoo mo. At the same time, mas maganda din yan kung may kasamang pagpapakatama mo para ma- ma- ma-realize na na mali yung ginagawa niya or mali yung ganitong senaryo, di ba?
Para balance lang din ang lahat. Kasi magtutunog ano ka lang, magtutunog plastic ka kung isa lang ang pinanigan mo. Maganda rin na mag-explain ka bakit mo siya sinabing mali, ipaliwanag mo sa kanya na mabuti. Hindi yung basta-basta lang siya sasamaan loob, di ba?
Sa akin, ah, pag, sina- pag sinabi mo kasi social media, mahirap sabihin na magpapakatotoo, magpapakatama ka.
Sa social media.
Kasi kahit pag pagsamahin mo yung dalawa niyan, yung taong ayaw sa'yo, laging may masisilip dyan. Pero kung pagtatanong kung magpa- magpakatotoo ka na lang. Pero ikaw, hindi ka obligado na pakilala kung ano yung totoo. Kung gusto mo malaman yung totoo, patulan mo ko, jowain mo ko, doon ko papakita sa'yo. Kasi hindi naman ako, obli- hindi totoo pare. Dito sa social media, lalo na pag gumawa ka ng content, unang-una doon, hindi mo masasabi nagpapakatotoo. Kasi uma-acting ka eh.
Mm-hmm.
Pinapractice mo eh. So kung gusto mo talaga malaman yung pagkatao, yung, yung pagpapakatotoo mo, eh kailangan maging bahagi ka ng buhay ko.
Feel. So, Bordado, ikaw?
Kung social media pag-uusapan natin, uulitin ko nga yung sinabi ko kanina, iba pa rin talaga yung magpakatotoo, yun ang pinakamagandang sagot. Diba? Pero since nasa social media tayo, kung magpapakatotoo ka at may masasaktan, kung magpapakatotoo ka at may malalamangan, kung magpapakatotoo ka, sino ako para husgahan ka? Mas magpap kung social media ang pinag-uusapan natin ha, magpapakatama ako. Kasi yun ang tama, yun ang proper etiquette ng mga tao.
Ah, para sa akin, sagot ko doon, uh, I rather just to be na magpakakatotoo na lang ako sa inyong lahat. Whether tama man ako o mali, pakialam ko sa inyo, no? So, yun ang, yun doon ako nagpapakakatotoo.
Ito lang yung masasabi ko. Kung sinasabi niyo nagpapakatotoo ko, hindi po. Sa social media, nagpapakatama po ako. Nagmumukha siyang totoo.
Hindi tama ako.
Yeah. Nagmumukha siyang totoo kasi pinakikinggan ko yung mga sinasabi niyo.
Kung tunay na tao, malamang ako, proven yan sa'yo, tunay ka na tao. Yun ang masabi ko.
Thank you. Thank you.
Pero ako, masasabi ko, gusto ko nagtong. Kay Elmar, alam ko kung anong panlasa niya.
Sino ba yung nakakaalam ng tama para sa sarili mo? Napag-usapan namin minsan to, tama o mali.
Ikaw lang.
Ikaw lang ang bukod tanging nakakaalam ng mga tama. Pero kapag palagi ka ng tama, yun na yung mali. So basically, what I'm doing here, hindi po ako nagpapakatotoo.
Oo.
Nagpapakatama po ako, pero hindi palagi. Kaya po ini-invite ko kayo na maging guest ko para magkaroon ako ng mga opinion at suggestion galing sa inyo.
Mm.
Dahil ayoko po ng palaging ako yung tama. Dahil kapag ginawa ko yun, mali na yun. Yun lamang po.
Totoo, totoo yun.
Ulitin ko, nagpapakatama po ako sa social media, which is, babalikan natin si Rendon Labrador. Hindi siya nagpapakatama.
Yun ang naisip ko.
I mean, nagpapakatama din siya sa paraang alam niya.
Para dun sa totoong siya. Kasi yung totoong siya, hindi natin talaga siya kilala. Di po ba?
Kilala.
Yun lamang po. Maraming maraming salamat. Anong natutunan mo ngayong araw na to?
Lulugar ang kaplastikan. Hindi laging negatibo ang kaplastikan.
Kung sino ako, whatever you see me as bad person or you see me as a good person, whether yung pinaglalabas dito sa bunganga ko ay mali man o tama, that's me. That's how you see me. But however, basta, g- yun ako.
It's up to you kung sino, kung sino ang paningin nila sa'yo.
Mhm.
Katulad na lang ng sabi ko na lang kanina, hindi ka obligado na ipakilala kung ano yung totoo o ano yung tama tungkol sa'yo.
Sabi nga ng tatay ko, huwag mong gantiin ng aliposta ang aliposta. Kumbaga, hayaan mo na lang. Kumbaga, gumawa ng masama sa'yo, di ignore na lang. Hindi ka naman nasaktan eh.
Ulitin ko, sa social media, hindi talaga maganda at wala ring tao magsasabi ng pangit tungkol sa sarili niya. Social media ang pinag-uusapan natin. Mas maganda nang magpakatama para walang masaktan, walang magkagulo. Gawin lang natin kung ano yung tama.
Natutunan ko, hindi dahil nagpapakatama ako, ibig sabihin, hindi na ako totoo. Kaya po ako nagpapakatotoo kasi para lahat tayo magkasundo. Yun lamang po. Kasi lahat na naging sagot nyo, tingin nyo nagpapakatotoo ako dito sa social media, hindi po. Tama po si Bordado, nagpapakatama po ako sa social media. Kasi nga, tulad ng sinasabi nyo, hindi natin gusto yung approach ni Rendon Labrador. So kung lahat tayo magiging ganun, parang teka-teka naman. Kaya nandito tayo. Sana, sana, and I salute all of you guys na naniniwala na nagpapakatotoo ako kahit alam ko sa sarili ko na nagpapakatama lang po ako. Maraming maraming salamat po. Hindi dahil sinabi at narinig nyo sa live namin, iyon na po yung tama at totoo. Kayo po ang bahalang humusga kung alin ang paniniwalaan.
Mm.
Timbangin nyo pong maigi.